Nagkasakit ako matapos namin matalo sa PALIG.
Nakatapak ako ng tae nun. Nung naglalakad ako dun sa may likuran ng MST.
Guys, ano bang gusto nyong mangyari? Manalo o maging immortal?
Ibigay todo niyo yung sarili niyo sa PALIG dahil ang dami niyo talaga matututunan.
You know, sarap tignan na kahit ganun pa lang kami kabata nun, kaya rin pala eh. Kayang-kayang gawin yung ganun kagaling na likha.
Na you make people feel feelings that only theater and art can make them feel.
Para lang maipamalas namin ang aming kahusayan at katatasan sa wikang Filipino.
Kasi ang mahalaga, nakapagbuo kami ng mga alaala, nakapag-iwan kami ng bakas.
Ang pinaka hindi ko talaga malilimutan ay kung paano naging tulay yung PALIG para mas mapalalim pa yung pagmamahal namin sa wikang Filipino.
Ang PALIG ay hindi lamang entablado para sa mga mag-aaral upang ipamalas ang kanilang gigil, gilas at giting, kundi isa rin itong boses at salamin ng mga danas ng karaniwang Pilipino sa labas ng mga pader ng Ateneo.
Ang pinaka hindi ko talaga malilimutang alaala mula sa PALIG ay yung pagkakataong makabuo ng isang dulang panradyo kasama yung mga kaklase ko. Noong panahong yun, hindi talaga namin inasahan na sobrang daming talento na mahanap sa klase dahil hindi pa namin kilala isa't isa nun gaano. Nagulat na lang kami na meron palang magaling magsulat, merong mga magagaling sa voice acting, at marami pang iba. Kaya dahil doon, mas nakilala namin yung isa't isa at talagang nag-enjoy kami sa PALIG. Pero higit sa lahat, ang pinaka hindi ko talaga malilimutan ay kung paano naging tulay yung PALIG para mas mapalalim pa yung pagmamahal namin sa wikang Filipino.
Mga paborito mong kanta. Hala, tira.